Si Duterte lang naman ang naging kauna-unahang pangulo na walang pag-alinlangang pumuna sa namamayagpag na oligarkiya na humahawak ng malaking impluwensya sa bansa.
Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na humahawak sa ekonomiya at umiipit. At hindi nagbabayad. They take advantage sa kanilang political power.
Isa sa mga pinunterya ng Pangulo ay ang bilyones na utang ng mga malalaking kumpanya sa bansa na dekada nang hindi nababayaran. Isa sa mga ito ay ang Filipino-Chinese tycoon na si Lucio Tan na nagmamay-ari ng Philippine Airlines.
Lucio Tan has almost billion, thirty billion. He has to pay. He has to pay. Lahat he has to pay.
Matapos ngang maisapubliko ni Duterte ang naturang bilyones